Ano po ang maglulupa?
Sa kusinerong maglulupa, magandang umaga po. So dito natin, umaga na naman tayo nagising. So yan, ito ang ginawa natin kagahapon, ganun pa rin. Mag-aasikaso ulit tayo bago pumasok ang kusinerong maglupa kasi may trabaho na ulit ang kusinerong maglulupa. So ayan, magsaing na ulit tayo. Tapos syempre, magpakulo na tayong tubig para pampaligo. So para ano, pagising na kasi yung mga anak ko. So lalabas muna ako guys. Bili muna tayo sa tindahan guys. Bukas na kayong tindahan. Wala pang bukas sa tindahan ah. Tindahan. Pabili!
Yes!
So ayun guys, nakabalik na tayo. Ay, mabuti may mga bukas na tindahan. Mga nabili natin yan, nakabili ako pandesal, maling, bumili na ako ng pansit canton, champurado. So meron naman champurado dito, kaso nga lang, anong oras na kasi. Kaya bumili na lang din ako. So ginigising na nga ni Mama si JRD kasi ako makaakyat. Kasi nga nagmamadali na rin ako magluto. So pababa na, sana pababa na siya. Tulog ata. <laughs> JR! <laughs> Tulog ka pa. <laughs> Puyat ka ka cellphone. Na guys, napagluto na tayo. Okay na. Para makakain na. JR, tara na. Na. Maling.
Happy. Ako nga, I want to go to school.
Scrambled egg.
May nag-comment sa TikTok ko. Ano sabi? Binilhan daw siya ng nanay niya ng yoyo sa grocery shop. Ha? At hanggang ngayon, hindi pa daw sira. Ang ganda-ganda daw.
Ang galing mo ah! At dahil iniingatan mo yung yoyo mo, meron akong tricks para sa'yo. Let's go. Okay, game.
Paano niya yung nagagawa? Isa lang yoyo niya at naging dalawa. Kaya na din gawin lato-lato. Tapos na lato-lato na. Kahit ang text, ano niya, alam. Kahit ang text.
Magaling kasi siya.
Yan ang master ng yoyo.
Success ulit tayo guys. Thank you nga pala guys sa mga sumusuporta at sa mga palagi nanonood sa aking mga video. Maraming maraming salamat po. Patuloy lang po sa panonood para ma-unlock ko na po ang aking in-stream ads, 60 minutes views. Maraming maraming salamat po.
Pasok na sa school.
Pasok na rin sa school.